Parang kailan lang.
Yesterday.
Magandang araw mga kabayan. Naway nasa mabuti kayong kalagayan. Halika, muli nating sariwain ang Manila noong 1960s. Ano, panoorin natin. At kung may mga naalala kayong mga lugar, pwede nyo pong i-leave sa comment section kung ano po yung natatandaan yung mga lugar na makikita ninyo sa ating video ngayon. Umpisahan natin dito sa Santa Cruz. So ganyan pala ang itsura ng Santa Cruz nung araw, no? Ang pagkakaalam ko, yan ay isa sa mga sentro ng kalakalan natin ng panahon na yan.
When I was young, I'd listen to the radio.
At ito naman ang Quiapo na hanggang ngayon ay buhay na buhay sa ating mga Pilipino. Makikita niyo yung mga jeep nung araw, no? Ang liliit. Ay siguro mga pang-apatan lang yan eh. Ay ngayon, ang mga jeep ngayon yan, pasampuan. <laughs>
Parang kailan lang.
Exactly, no? Wala kang makikitang may mga hawak pang cellphone ng panahon na yan. At ito naman, ang Intramuros. Nakikita niyo, napakaluwag. Walang katraffic-traffic, hindi ka pa may stress bumiyahe nung araw. At kung mapagmamasdan nyo ang mga pananamit nila, no, disente. Ay ngayon, halos kita na yung tinatago eh. <laughs> At ito, ang Quiapo, isa sa historical church ng Pilipinas na ngayon ay buhay pa rin. Although marami na itong mga renovation. So makikita rin natin dito na kahit wala pang COVID yung panahon na yon, ay meron ng bakuna. Yan, naranasan nyo rin bang mabakuna nung panahon na yan, nung mga kabataan ninyo? No? So ayan, mga bata hindi takot sa injection, no? Naku, yan pa naman makakita lang ako ng karayom, ako'y natatakot. O, pinapakita rin dito ang isang tanyag na larong Pinoy. Alam niyo po ba ito? Ang tawag dito ay Siyato. Yan. Pero pinagbawal ito ng lola namin eh. Huwag daw namin itong lalaruin. <laughs> Ay nako, ito pa, i-share ko pa sa inyo iba-ibang mga larawan ng panahon ng ating mga ninuno-ninuan. Sana po nag-enjoy kayo at inianyayahan ko rin po kayong panoorin ang iba ko pang mga content sa ating humble channel. Panoorin po ito, The Real Name of Quiapo Church, ang Avenida at Carriedo noon at ngayon. So makikita niyo yung pagkakaiba. So muli also, I am inviting you to support our channel, to please subscribe, press the notification bell para updated kayo sa mga video bago natin mai-upload. So ito lang po muna pansamantala at maraming salamat sa oras na inyong inilaan sa panonood sa aking munting video inalay sa inyo nung mga panahon pa ng ating ninuno. Salamat po. God bless. Bye-bye.
May babalik bang kahapon?